Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga hunter. Ayan. Share ko lang po sa inyo itong mga coins na ating nahunt din. Yung iba ay galing sa Mindoro, kasamahan po nung ito ay galing do sa kapatid ko, kay Jessica. Yan. Shout out sa inyo dyan sa Mindoro. Kay Jessica, shout out sa iyo. Kay Jessica Aloria. Yan. Tapos ito ay kay Brian Ditaunon. Yan. Ito po ay $2 Canada. Yan. Ito po ay galing kay Brian Ditaunon. Yan.
Kailangan talaga sunugin sa
Ito naman ay galing kay Jason, sa kapatid ko rin po. Binigay niya sa akin itong one dime. Yan.
Bilhan nyo nga ako bukas ilan ng minte.
Tapos ito naman po inahunt ko. Year 2016, semi off center. Yan, error. Tapos ito naman po galing kay doon sa kapatid ko po, kay Rubina. Yan. Binigay niya sa akin itong 1991 na ano, small type ng ano, Tamaraw. 1 piso, Jose Rizal. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan, sa mga kapatid ko sa Mindoro. Yan. Sa mga taga Bacolod. Yan. Sa mga Lisita family. Yan po, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo iisa-isahin at kayo po Panibani family, yan. Shout out po sa inyo. Mga kamag-anak ng aking asawa dyan sa Negros. Yan. Sa mga silent viewer po natin, shout out po sa inyong lahat. Yan po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking munting channel. Yan. Sa pagtitiwala nyo po. Yung mga Sinusuportahan ko diyan. Po kayo mag-alala at pag ako po nanonood ng mga video nyo, tinatapos ko. Kaya maraming maraming salamat din po sa inyong pagsuporta. Hanggang dito lang po muna at sa muli, maraming maraming salamat po. Bye-bye.